Napakarami yung uh, nag-aabang kay uh,
Good morning, sir. Sir, kumusta naman po ang ating flight?
Okay naman yung flight namin. Uh, maraming salamat sa uh, mainit na salubong kahit na hindi tayo hindi na ngayon, hindi tayo nag pero at least uh, lumaban tayo, hindi tayo uh, salamat ako sa lahat ng fans na sumalubong. Hindi ko akalain na salubungin ako ng ganito. So, masaya ako.
May katanong ba?
Uh, quarantine kami. Uh, sumunod tayo sa protocol ng I A T F. Uh, quarantine muna kami. Then after quarantine, saka tayo pupunta.
Sir, magka...
Sir, may, may comment ba kayo doon sa may lumabas na article? Hindi namin alam sir kung uh, totoo ito. Yung si uh, Spence, uh, lalaban kay uh, Ugas. Uh, tapos uh, magaling na raw yung mata niya at lalaban daw siya, daw siya lumaban kay Spence. Narinig niyo ba yun, sir?
Ah, uh, walang walang problema. Uh, as long as magaling na yung mata niya, yun naman ang ano natin eh. Uh, hindi madamage yung mata niya, yung dasal lang natin.
Sir, um, last fight nyo na ba to, sir? O magre-rematch pa po kayo, sir?
Hindi pa ako nag uh, nag-announcement ng uh, nag-announce ng decision ko. Uh, bali sasabay ko na yan para pati sa decision ko sa politics.
Sir, ano masasabi niyo sa mga supporters na sumalubong dito? M P forty. Manny Pacquiao for President, sir.
Hindi ko hindi ko akalain na sasalubong sila ng ganito kaya uh, sabi ko tahimik lang dahil uh, talo naman tayo, hindi tayo nagwagi. So, pero laki ng pasalamat ko dahil para rin ako nanalo. Mainit ang pagsalubong sa akin ng mga ng media, ng mga tao, ng mga supporters ko. So, maraming maraming salamat sa tiwala.
Sir, plano niyo po sa Election twenty twenty-two?
Pag uh, formal announcement ako pagdating ng uh, pagkatapos ng quarantine.
Sir, kahit pa naka-quarantine kayo, balik, na tra- balik trabaho ka na, sir, sa Senado?
Yes, balik sa trabaho.
Sir, ingat po.
Salamat, salamat.
Namimigay ata ng pera.
Pera, bigay. Bigay ng pera.